Hello guys, ah, uh, content natin ngayon. Papaliguan natin yung mga aso, aso namin sa baba. Si lahat ng aso dito sa bahay, ang babaho na. Parang ako rin. Hindi rin nililigo. <laughs> Magkuha man tayo ng pamunas ng mga aso. Bago ang lahat. Yeah. Pamunas. Pamunas ng aso. Pwede na siguro to. Tsaka to guys, pwede na to pamunas. Paligo lang natin aso, aso muna. Yeah. Relax. Ay, mamaya na lang. Ito na yung mga aso.
Ah, yung green na sa ano dati.
Yan, yan ang mapaligawan natin.
Yan ba yan siya?
Luna, come!
English, eh, Chinese na rin. Para saan pa ba ako kung ayaw kalaban?
Ito po, papaligawan natin, no? Ito. Tsaka ito. Si Gino. Kaway mo na kaway. Dili. Kaway. Tamang grabe nakadumi, oh. Yan yun guys, oh.
Wala nga na Jade, spear.
Yan, yan sila, papaligawan natin sila mamaya. Yan. Ano sila, lima. Limang piraso. Guys, umpisa na natin. Una natin paliguan ito. Si Luna. Ang pinaka pinakamaliit tsaka pinakabata. Anak ni, ano to, Ligaya. Sige. Simulan natin na. Ligo na. Ah, ang dumi-dumi kasi. Hindi ka marunong. Kailangan mo pa. Kasi bata-bata mo pa, makulit ka na. Hmm? Yan tuloy. Yan tuloy. Maligo ka muna.
Ay, joke lang.
Hmm? Oops, tanggalin na, tanggalin, tanggalin na naman natin yung tali niya kasi hindi naman malikot to eh. Tsaka ano pa to? Malit pa lang.
Ay, ito pala, anak ni ano pala to? Ni Ligaya tsaka si Gino, yung aso namin kulay itim yung babae tsaka yung kulay puti, guys. Itong, di ko alam kung anong lahi nito. Buti pa sila may lahi. Ako wala pa. Ito, tingin, tingin na.
Bakit ang yaman ng taas eh?
Mm. Kailangan mabango siya.
Taran tan tan.
Para baka may lalaki ang aso dyan. Naghanap lang doon ng boyfriend.
Taran tan tan.
Yung si Luna namin.
Bata, batuta. Tanang bata, batuta.
Kaso dito pa tumatay sa loob ng bahay. Hindi pa siya marunong mag, mag ano sa labas.
Bata, batuta.
Di gaya ng matatanda. Pag tapos ng kain, sa labas nila nga naga ano, tumatae, umiiyak sila pag ano, pag hindi sila nalabas.
Ka na?
Ito kasi wala pa to eh. Hindi ko alam kung ilang buwan pa to. Kailangan linisin mo na, guys. Oops, huwag ka mag ano dyan. Oh.
Hindi, dadaan ka. Basta huwag ka
Oh, di ba guys, oh, tamo.
Lakad-lakad ka lang.
Nag-ibang mukha niya, di ba? Ah, uh, shout out pala sa kay ano dyan, yung barkada ko si ano, si Gerard Baluran, taga ano, sa taga sa ano siya.
Ano na, ipatanggoy. Patay na ako.
Diyan sa may likod ng Coliseum. Shout out sa iyo pare. Tuloy mo lang yung relasyon mo. Baka iba ka naman, iiyak ka naman ha.
Hinabol ako, hinabol ako.
Laban lang sa babae. Isiwasan rin pag-iinom pa eh. Para magustuhan ka niya. Hindi mo ako gayahin. Iniwan rin ako.
Pero si Sophia ako.
Okay lang yan.
Hanap kaya kanya?
Hindi ko naman kasalanan lahat eh.
Hanap ikaw, Sophia.
Binigyan ko naman gusto niya. Ayun. Wala. Iniwan pa rin ako.
Nagkain ka na?
Masaya naman ako para sa kanya.
Kain ka na?
Ang drama ko talaga. Tama mo, tapos yung mga aso magpaligo guys.
Kain sa'yo. Ikaw, kakain. Ano kain mo, lugaw?
Kailangan tong linisan na lang para mamaya pagalitan naman tayo ni auntie dyan. Baka hindi naman malinis yung aso niya. Oh.
Sarap, lugaw. Italiano, lugaw.
Luna, come, come.
Hindi. Kaya, eh, mo lang yan.
Natanggal lang yun. Doon yun ng ano niya. Na, yan. Oh, pasok mo yan.
Pa may mga nakilala sa akin dyan, subscribe nyo rin ako.
Ah. Di ba hindi sira?
Yung mga yawasap dyan. Third, gawa na kayo ng account nyo.
Alam mo sira ah.
Baka naman. Magawa na kayo ng video nyo ha. Upload na rin kayo.
Aro.
Tsaka shoutout pala, shoutout pala lahat sa lahat ng Cagayanin dyan.
Uy, mali.
Shoutout sa inyo lahat.
Gawa ang call.
Come, come. Alam mo, lumalayo talaga siya oh, guys. Yan. Hindi ko alam kung pwede na to. Yan. Come, come, dali.
Ay, mga ibang patay.
Gagamitan natin ito para mabango ba? <laughs> Para mabango siya, para amoy ng mga ibang aso. Ang baho na kasi. Wow, parang damit nilabahan lang ah. Oh.
Naka-shirt yung ano, white.
Ay, ayaw niya kasi maano sa ano. Oh.
Sira, ah.
Come, come.
Nakapataro ko rin yan.
Oops. Yan na guys. Mabango na siya, mabango. Oo. Ang bango-bango no. Umiiyak guys oh. Tingnan nyo. Oh. Kawawa naman tong aso na to. Pag, mamaya, pag matuyo to, grabe ka kulit. Takbo na takbo lang dyan. Kung matuyo na. Ah, shoutout pala sa mga kapatid dito. Yung nakabili ng kapatid dito ni ano, Luna. Shoutout. Guys, uh, tapos na pala si Luna. Ngayon, kasunod naman to si ano, si Gino. Ito guys, oh, si Gino. Gino, come. Yan. Ito ang tatay ni Luna. Yan. Bata-bata pa rin to. Mga tatlong buwan ata sa amin to. Mga tatlo, apat. Mga apat buwan niya yun na. Binira niya na yung aso namin kulay itim. Nabuntisan niya agad. Grabe ka, veterano. Veterano na talaga tong ano to. Si Gino nito.
Wala nang sinabi na nga.
Dalawang aso namin kulay itim, binuntisan niya.
Buti nga yan, pa yung isa.
Nakaanak agad, nakaanak agad siya ng dose ata piraso.
Dito sa ano.
Pero dalawang babae yun ah. Sige guys, umpisa na natin ah.
Marami marami doon. Yung isa, yung mahal. thirty, ano yan.
Umpisa na natin.
Si Donald J. Trump.
Yan na nga lang, inubos ko na nga lang yan.
Mahal yan eh, nagka one point five na lang.
Gino, ang baasong babaero. Babaerong aso na to. Babaero talaga siya. Tinalo niya pa ang napanagpaligo sa kanya. Grabe talaga kabaero ng aso na to.
Ayun.
Kapit, sa kapitbahay, may ano rin siya doon, binuntisan. Hindi ko alam kung kailan mga anak yun. Pero guys, may isa rin kami doon. Ha, di ba Gino? May anak ka naman. Sige, sige, dito muna. Tapusin mo natin yung paligo mo para mag-ano ko na sa ano. Ngayon guys, oh, hindi siya makulit, diba? Paliguan. Nakatago-tago sa akin. Nang, ano, may, kala niya mabango ako. Hindi rin ako naliligo. Hindi ko alam ilang araw na.
Ito, pinakaulit ko dyan.
Kaya nga wala nakagusto sa akin babae kasi mabaho ko. Sana all. <laughs> Wala nakagusto.
Ito mo, mangat na.
Okay,
Ops, yun na. Dito come.
grabe ko talaga eh, Lugod.
Ops.
Nice one.
Behave lang, behave. Hop, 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 hop. Behave lang siya, behave. Stand. Wow. Grabe, kala mo marunong din eh.
Pag iulam mo kaya ko yung patay ka.
Uy.
Yan, ganyan lang, ganyan lang, Gino. Good boy, good boy.
Panalo agad.
Good boy, Gino. Good boy, Gino. Good boy. Up sa camera, Gino. Good boy.
Kala ko panalo na, grabe ng ngiti ko.
Dog's good boy. Ups, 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 ups.
Hindi pala yun.
<laughs> Huwag malikot. Oh, umiyak. Umiiyak ka na naman eh. Wala lalaki na umiiyak. Ako lang. Ako lang umiiyak kapag ini pag kapag iniiwanan ako. Alam mo ba yun, Gino? Tapusin mo na, tapusin, tapusin natin ang paligo mo. Tapusin natin to. Kasi nga, kontento. <laughs>
Item, B K B, lima.
Gino, babe ka, ayusin mo. Wala tayong viewers niyan eh. Ta ayusin mo, wala tayong, ay, hindi tayo magkaroon ng viewers niyan kapag ganyan ka, Gino.
Yun ang maganda mong gawin.
Gino. Ginamit ko, ba, ginamit ko guys, sabon panlaba. Hindi ko alam kung gagana to sa ano nila. Pilata, pilata saan to eh. Ito, Gino, pwede na to.
Pag shampoo kasi gamit ng shampoo ng aso, hindi nagabula, hindi nag ano. Kaya sa panlaban lang muna. Tsaka tayo mag ano, shampoo kapag ano na.
Yung kampi ko. Yun na, si Papi Sulo.
Pag may pira na tayo.
Guys, so, kampi ko na. Sino kalaban? Si Donald J.
Ah, uh, shoutout pala sa foreman ko dyan ha.
Panalo na. Si Papi Sulo na kasama ko eh.
Foreman Jole. Baka naman may trabaho na dyan, pasok mo na ako.
<laughs> Para makatalo kami.
Tsaka, Abad, tigilan mo na pang pambababae mo sa mga bakla ha.
Talo talaga.
Kayo, pag nahuli na yung misis niyo eh, patay kayo. Huwag nyo, doon nyo gayahin nyo ako ha.
Okay, si Papi Sulo.
Ayun guys, umikot na siya, umikot oh. Umikot na siya. Saglit lang. Oy! Oh. Relax, Gino. Tagal natin yung ano mo. Ang dumi-dumi ng paa mo. Tingnan mo mo. Oh. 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 Grabe guys. Ang dumi talaga paa nito. Kahit maputi siya, halata pa rin.
Uy, mistakes to.
Bukas guys, uh, susunod natin paliguan yung tatlo. Si Alodia, tsaka si Dampo, tsaka si ano, Ligaya. Yun, tatlong babae yun.
Pangit.
Isa, sa, isa, sa, isa lang siya lalaki dito. Kaya, pabor sa kanya. Alam nyo na, pag lalaki ka, di ba? Sana all. Apat ang babae.
Pangit si Google.
<laughs> Tama guys, hindi siya kumakain talaga ng... Grabe ka payat guys, oh. Iba kasi ito eh, kapag na, naamoy ng ano, babae, pag na, may narigla, hindi siyang ano, dikit ang dikit doon, hindi na kumakain guys.
Kalaban. Kalaban. Malakas ba yan? Ako tiwala sa mga kampi ko ngayon. Lahat ng nangyari sa kampi ko, talo.
Pero maganda rin line ito guys, hindi ko alam kung anong line ito.
Score na ako.
Basta line ng aso lang yun lang. Yun lang. Pero, pero mahal na mahal namin ito eh. Lalo na yung anak niya kanina.
Buksan pa sarili.
Yun, ang anak niya. Pang, pang namin sa bahay, ano ata?
Ay, panalo kami. Lakas ko.
Tatlong babae. May si yung anak niya, babae din yun, apat. Lima nga guys, pero may parating na ata isa. Yung anak niya sa labas.
Uy, malaga.
Hindi ko alam kung kailan mga anak yun o kailan nila ibibigay.
G G.
Parami na mga aso sa loob ng bahay.
Ay, yun na. Inuna niya na.
Sakto lang yan, bantay naman, di ba?
Kala mo ah.
Ako naman talaga.
La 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 la. La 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 la. La la la. Ano natin, dumi oh, dumi oh. Tapusin mo natin to, be.
Wawa naman yan. Wawa naman yung bagong gising.
Tapusin mo natin to. Tapusin muna natin to. Ka-engineer ko dyan. Baka naman may trabaho dyan. Sa El Nido. Pero hindi rin ako pupunta dyan, sir. Pandemic eh. Baka may COVID. Dito naman ako sa bahay. Vlog, vlog, vlog lang muna. Pero salamat rin sa tulong mo dati sa akin. Dahil nakarating ako sa Manila. Dahil sa trabaho. Yung surf! Para mabango na naman. Para naka, makahanap ano siya ng chicks niya. Oh, wawa naman baby na to. Oops! Ah, yan na. Wait lang, wait lang, Gino. Standby. Okay. Parang, parang duwata kayang buksan to ah. Dumadulas na. Sa ngipin. Okay guys ha, baka iba na naman yung inisip nyo. Nagbago na tayo. Mga kilala sa akin dyan. Baka naman. Kahit, kahit kamera lang. Yung cellphone ko, labo ng kamera. Naghiram lang ako kay Uncle cellphone, no? Para makaka-video lang ako, maka-vlog. See guys, ah, tapos na siya. Ayun guys, tapos na tayo papaligo ng aso. Ah, uh, sasambay muna natin to sa, sa taas yung yung tawalya na paggamit sa pangpunas sa aso. Oops, tubig nga yan. Ay, balik ko rin ako eh. <laughs> Yan guys, grabe kaliwanag guys, oh. See guys, hanggang dito na lang. Ah, uh, huwag niyo kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, tsaka pindutin yung bell. See, peace.